Nagdala ng kaguluhan at pagkawasak sa Pilipinas ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sinakop ng mga sundalong Hapones sa pamumuno ni General Tomoyuki Yamashita ang ating mga isla. Si Yamashita, kilala bilang Tiger of Malaya, ay isang mahusay at kinatatakutang pinuno ng militar. Ngunit natalo ang Japan sa digmaan. Sumuko si Yamashita sa mga Amerikano. Kalaunan, nilitis siya dahil sa mga krimen sa digmaan at hinatulan ng kamatayan. Kumalat ang mga bulong-bulungan tungkol kay Yamashita at sa isang nakatagong kayamanan. May naniniwala na bago matapos ang digmaan, may itinago si Yamashita. Hindi ito basta-bastang kayamanan lang. Sinasabing napakaraming ginto, hiyas at antigo. May nagsasabing galing ang kayamanan sa Timog Silangang Asya. May nagbubulungan namang pag-aari ito ng mga sinaunang hari ng Pilipinas. Nabaon ba ito sa kailaliman ng lupa sa Pilipinas? Walang nakakasiguro. Ngunit isinilang ang alamat ng ginto ni Yamashita. Kumalat na parang apoy ang mga kwento tungkol sa kayamanan ni Yamashita. May naniniwala na gumamit si Yamashita ng mga lihim na lagusan at mga silid sa ilalim ng lupa. Ang iba naman sinasabing nakatago ang kayamanan sa simpleng paraan na nakadiskisa bilang ibang bagay. May mga lumitaw na mapa na may mga kakaibang simbolo, bawat isa ay nangangakong magtuturo sa kinaroroonan ng kayamanan. Isa sa mga sikat na kwento ay tungkol sa isang ginintuang Buddha. Sinasabi sa alamat na ang estatwa ng Buddha ay walang laman at ang tiyan nito ay puno ng ginto at diamante. May isa pang kwento tungkol sa mga lagusan at mga patibong na nagpoprotekta sa kayamanan mula sa mga taong gustong magnakaw. Ang mga kwentong ito na ipinasa-pasa sa bawat henerasyon ay nakabihag sa imahinasyon ng marami. Totoo kaya ang mga kwentong ito o mga kathang-isip lamang? Naglaho ang linya sa pagitan ng katotohanan at kathang-isip. Ang pagkahumaling sa kayamanan ni Yamashita ay lalong lumakas sa paglipas ng panahon. Ang mga bulong-bulungan tungkol sa ginto ni Yamashita ay umakit sa maraming mangangaso ng kayamanan. Parehong Pilipino at dayuhan ang nabihag sa pangako ng kayamanan. Sumama sila sa mga mapanganib na ekspedisyon, dala ang mga mapa, pala at pangarap na yumaman. May ilang mangangaso ng kayamanan na nagsabing nakahanap sila ng mga palatandaan, mga lagusan na walang patutunguhan, mga kakaibang marka sa mga puno, mga bulong ng mga multo na nagbabantay sa kayamanan. Ang iba naman ay nawala na lang na parang bula at lalo pang nadagdagan ang misteryo at panganib na bumabalot sa alamat. Sa kabila ng napakaraming pagtatangka, wala pang nakahanap ng konkretong patunay ng kayamanan ni Yamashita. Ang mahiwagang kayamanan ay patuloy na nagpapalakas ng espekulasyon at nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon na mga naghahanap ng kapalaran.
Ikaapat na bahagi, ang kayamanan ni Yamashita sa kulturang Pilipino. Ang alamat ng ginto ni Yamashita ay hindi lamang tungkol sa pangangaso ng kayamanan. Ito ay naging malalim na bahagi ng kulturang Pilipino. Ang kwento ay paulit-ulit na ikinukwento at sa bawat pagkukwento, ito ay nagkakaroon ng bagong buhay. Ito ay nagbigay inspirasyon sa napakaraming libro, pelikula at palabas sa telebisyon. Ang kayamanan ni Yamashita ay nagsisilbing babala tungkol sa kasakiman at panganib ng obsesyon. Ito rin ay sumasalamin sa katatagan at kakayahan ng mga Pilipino, ang kanilang abilidad na makahanap ng pag-asa at pakikipagsapalaran kahit sa pinakamadilim na panahon. Ikalimang bahagi, ang misteryo ay nanatili. Ilang dekada na ang lumipas mula nung ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit ang misteryo ng kayamanan ni Yamashita ay nananatiling hindi nalulutas. Totoo nga ba ito? O ito ba ay bunga lamang ng mga bulong-bulungan at alamat nung panahon ng digmaan? Ang kawalan ng konkretong ebidensya ay lalo lamang nagpalakas ng espekulasyon. Ang kayamanan ay patuloy na nakakabihag sa imahinasyon at patuloy na lumilitaw ang mga bagong teorya at expedition. Ang paghahanap sa kayamanan ni Yamashita ay isang patunay sa walang hanggang kapangyarihan ng misteryo at ang pagkahumaling ng tao sa mga bagay na hindi pa natutuklasan. Mahanap man o hindi ang kayamanan ni Yamashita, ang alamat nito ay patuloy na ipapasa sa bawat henerasyon, isang nakabibighaning kwento ng digmaan, kasakiman at ang walang hanggang pagkahumaling ng tao sa mga nakatagong kayamanan.